Oras na para mapasa inyo ang dakilang espada.
Bawat sandali ng aking buhay, pagmamahal mo ang aking taglay. San man mapadpad ng hangin, hindi magbabago aking pagtingin. Pangako natin sa may kapal na tayo lamang sa habang buhay maghintay. Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang taong mahal mo ng buong puso, lahat ay gagawin. Makita kang muli, makita kang muli. Puso'y nagdurusa, nangungulila, iniisip ka pag nag-iisa. Inaalala mga sandali nang tayo ay magkapiling. Ikaw ang gabay sa aking tuwina, ang aking ilaw sa gabing mapanglaw. Tanging ikaw Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang taong mahal mo ng buong puso, lahat ay gagawin. Makita kang muli, makita kang muli, makita kang muli.
Sakto! Sakto!
Go!
Ganda talaga ng panaginip ko kanina. Nakakatamad. Makauwi na nga.
Sorry, sorry. Bawat sandali ng aking buhay, pagmamahal mo ang aking taglay. San man mapadpad ang hangin, hindi magbabago ang aking pagtingin. Pangako natin sa Maykapal na tayo lamang sa habang buhay maghintay. Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating.
Pagkat sa isang taong mahal mo ng buong puso, lahat ay gagawin. Makita kang
Good morning, Mr. Bob. Why are you late at the first day of class? Because
Puso'y nagdurusa, nangungulila, iniisip ka pag nag-iisa, inaalala mga sandali nang tayo ay magkapiling. Ikaw ang gabay sa aking tuwina, ang aking ilaw sa gabing mapanglaw. Tanging ikaw, ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang taong mahal mo ng buong puso, lahat ay gagawin.
Set, go!
Makita kang muli. Kita kang muli.
Wow, gago. Yeah.
Salahula kayo. Go! Go! Hindi na kayo, hindi kayo.
Pare ko, gago. Pare ko, diya paga ka.
One, game! Game!